Sa aming agaw eksena, Marian Rivera at Dingdong Dantes balik Pilipinas matapos mag-celebrate ng kanilang birthday sa Hong Kong. Narito ang aming exclusive interview. <laughs> Ay.
Um, the usual naman kasi ano naman, madalas din naman nakakasama ako ng family nila. Eh, si Dong din din sa bahay. So, masaya. Um, basta masaya kami, na nag-enjoy kami doon, tsaka time will come. <laughs> Gift? Wala, love lang. <laughs> Love lang. Gusto ko lang sa birthday niya at tapos na, na maging happy siya at sana nabibigay ko palagi sa kanya yon. Di ba?
Ano eh, sa Sunday pa birthday niya eh. Tsaka hindi ko pa napag-iisipan. Pero para sa akin, okay na rin siguro na nakapag, uh, nakapagbiyahe kami. Saka thank you at binigyan niya ako oras na makasama sa amin. Uh, yun. Ah, wala naman, oh, wala naman pong papag-uusapan ganon. Enjoy lang po talaga. Uh, Siyempre, minsan lang din mangyari na nakasama ko yung family ko na kompleto kasi madalas eh, may kanya-kanya rin silang ginagawa. Pero um, they took time out para samahan ako dito sa birthday ko. You, you deserve all the rest that you need uh, para pagsabak mo sa mga susunod na araw, sa mga susunod na buwan, eh, energize na energize ka. So, enjoy your birthday. I love you. Tsaka tamang-tama yung balik ko ngayon dahil bukas na yung first live gala ng Protege.